Friday na mga bisita. So, papasalamat kami doon. At, um, well, tinanong namin siya kanina kung kamusta ang kain. Sabi niya na, wag mo kamustahin ang kain ko. Sabihan, <laughs> i-update mo ako sa kaso. So, in-update ko siya, in-update namin siya sa kaso according to sa kung ano, ano lang allowed, no? Uh, sa amin na non-lawyers niya sa I C C na pwedeng sabihin sa kanya. So, yun ang uh, unang pinag-usapan. Uh, and then, nag-usap din kami about family, saan na, nasaan si Paolo, at uh, anong ginagawa. At uh, ang sumunod ay nag-mention uh, siya about Kitty, uh, na ipinakita daw sa kanya ng mga lawyers kasi as allowed siya, no, na ipakita yung mga messages nating lahat. Uh, i-upload ng lawyer yon at ipakita sa kanya. So nakita niya daw yung billboard uh, ni Kitty sa Manila. Meron daw billboard si Kitty sa Manila. So na-mention niya yon and uh, he was proud, proud of it. And um, nagtanong siya sa sa mama ko, nagtanong siya kung kilala ba daw ng mama ko si Honeylet. And then sumagot din ng mama ko na hindi daw hindi niya daw kilala si Honeylet. So yeah, yeah. <laughs> Um, tapos uh, tinanong ko siya, kamusta ang tulog mo? Sabi ko, dire-diretso ba ang tulog mo? Meron ka bang uh, insomnia? Sabi niya, wala naman akong insomnia. Minsan lang hindi ako makatulog dahil sa kakaisip sa nanay mo. Wow.
Yeah.
Grabe talaga, no? Yung, yung ano niya, yung kanyang, hindi pa rin nawawala yung kanyang pambobobo, pambola sa mga ano, magagandang babae. Uh, at um, what else about family? Ah, tinanong niya si Mira, no? Sabi ko, okay naman si Mira. Nakatanggap ako ng video galing kay Mira nung nandun si Kitty. Si, si Mira po yung bata na nakikita niyo kasama ni Kitty. Yan po si Mira. And then we talked about Suling, yung anak ni Baste. At sinabi namin sa kanya na kapag nagsama yung dalawa, si Mira at si Suling, ay ano, parang merong powerhouse of mga taratitat na mga uh, mga babae na mga ano, uh, future strong women of uh, the Philippines. At Ano pa ba about family? Ah, yun lang naman yon about family. And then, yung update sa case, na-update siya sa case, uh, update sa elections, tapos na yon, na alam na niya yon. Um, tinanong ko siya kung ano ang message niya. Sabi ko, araw-araw may naghihintay sa labas, ah, nagpapakita ng suporta sa iyo. At ah, tinanong ko siya, sabi ko, may gusto ka ba na message ah, sa kanya? And then, giingon niya in Bisaya nga, tindog lang mo din, dinha, hantod sa kahangturan. But then, ah, alam namin na, alam niya, alam namin lahat na joke yon. And then sabi niya, no, tell them na I, I am, sandali ah, by memory ko lang ito, ulitin. I, I am eternally grateful for you, your showing of support, and I recognize your sacrifice, which you do not have to do, so you can now go home. Yon ang sabi niya. So, <laughs>
Ano, uwi ba tayo?
uh,
V P,
Hanggang sa dulo.
so,
Meron bang iwanan?
Sa V P, usually po ba pag nag-visit kayo kay P R R D, nasaan po? Sa room or sa dining table, sa garden? Paano po ba pag nag-visit?
meron kaming special room doon sa visiting area dahil ah, ah, yun ang binibigay sa amin na ano, na no, space.
Okay. Space.
Ah, hindi kami doon sa common area. Ah, doon kami sa special room.
Special room.
May, may, may binalita ba kayo sa kanya na national news at ano naging reaction ni Tatay Digong sa mga national news na binigay niyo sa kanya?
Wala kaming ah, pinag-usapan na national news. Ah, well, napag-usapan namin yung May thirty-one na kung nasaan tayo lahat.
Oh yeah, yung birthday.
Yes, yes. Ah, napag-usapan namin yung May thirty-one. So, nag-rundown ako ng mga speakers. Sabi ko, nandoon si Baste, nandoon si Senator Imee, nandoon si Senator Dante Marcoleta, Senator Robin Padilla, spokesperson Harry Roque, Attorney Vic Rodriguez, uh, si Maharlika I mentioned, and then ako, and uh, the lawyer, uh, the, yes, Richard Mata, and the American, yes, the American guest, no, si Malcolm.
Malcolm.
So sabi ko, we had ten speakers, at um, madami ang pumunta, at uh, madami ang nagpakita ng suporta.